Hello mga kalalabs! May i-share lang po ako sa inyo, lalong-lalo na sa mga baguhan at saka sa mga content creator na hindi masyado mahilig magkalikot ng kanilang mga settings. So mga kalalabs, baka hindi nyo pa po alam ito, may cover test na po ang ating Reels. Pwedeng-pwede na po tayo maglagay ng mga cover photo sa ating mga Reels para hindi siya magiging low quality kapag ang iba kasi sa ating mga Reels ay mga blurred yung ating cover. So ngayon mga kalalabs, may cover test na po siya na katulad sa Instagram or kaya mayroon din po yan sa YouTube na shorts. Mayroon na po siyang, mayroon din po na dito sa ating Facebook. Baka hindi nyo pa alam, may ipapakita po ako sa inyo at sundan nyo lang po. Baka nandyan na po sa inyo ang cover test na to na malagyan natin ng thumbnails ang ating Reels. Baka hindi nyo lang namalayan. So mga kalalabs, sundan nyo po ang aking ipapakita sa inyo para magkaroon na din po kayo ng idea na magkaroon ng magandang cover ang inyong mga reels. Lalong-lalo na sa mga hindi kagandahan ang mga gamit ng mga gadgets kasi minsan po dyan tayo na mga shadow ban ang ating mga videos or mga reels dahil nga po blurred or kaya hindi masyado low quality ang paggawa ng ating mga content. Kaya nagtataka po tayo minsan na bakit ang ganda naman ng ating ginawang content pero wala masyadong views. It is because hindi po yan sinispread na Meta sa wider audience kapag ang ating ginagawang mga content or ating ginagawang reels ay mga low quality, lalong-lalo na kapag blurred. Hindi siya i-recommend or hindi siya isa-suggest sa ating mga kapwa creator or sa wider audience ang ating mga videos. Kaya nagbabagsakan talaga ang ating mga videos or mga reels na sa views natin. So, ayun mga kalalabs, so, baguhan pa po dito sa aking page na to, Naidz TV 1, or ako pa rin po si Miss Naidz TV. Yung aking 131 followers, sana ma-follow nyo rin po ako dito sa aking Naidz TV. Nasa 8.7 followers na po tayo dito. Don't forget to share this video. So, ayun mga kalalabs, sundan po natin ito. Baka nandyan na po yan sa inyong profile or kaya sa inyong page ang cover test sa ating paggawa ng Reels. Let's go!
Halimbawa, mag-upload tayo ng Reels at ito ang aking gagamitin na Reels. Nilagyan ko ng music and then lagyan po natin ng description or title, then hashtag sa ating mga videos. So, dito sa baba mga kalalabs, pindutin lang nitong arrow and then the cover test at saka dito, mamimili po tayo, pwede tayong mamimili dito sa baba sa ating video or sa ating Reels na ginawa na i-cover. Pero may option po tayo dyan na original cover. So, ipipindutin natin to ang plus sign para mag-add po tayo ng panibagong cover. So, ayan mga kalalabs, nilagyan ko na po siya ng photo para i-cover ko po or i-thumbnails dito sa aking Reels. So mga kalalabs, itong arrow na to para maglagay po tayo ng alternate na cover. So, Pipindutin pa rin natin para may option po tayo kung ating aalisin or hindi natin aalisin. So, ayan na mga kalalabs, nakikita nyo may cover test na siya. So, baka wala pa kayo niyan, tingnan nyo na lang po. Thank you po.